Tapos yung sa gamot. Siopao! <laughs> Siopao, ilang kilo ka?
Bali, ang isi-send na lang ni sir.
Siopao! Shh! <laughs>
Siopaw, siopaw with my
Ay. Papaw! Lagot ka.
Si Siopao, ano po na
M po siya, so balik na lang po siya after sa mga 4. M po siya, so balik na lang po siya after sa mga 4.
Ay!
Ang cute-cute naman yan.
Diba?
Ah?
Eh, bait na. Mabait na siya ngayon. Di na katulad dati. Diyan ka lang, ah. Meow, meow. Meow, meow. Oops, traffic. Huwag mo, masisira yan. Ayan na yung tinahi kong damit ni Choco. Huwag mong ibabardagol sa kanya yan, ha? Napunit yan, eh. Alam mo, nagbardagulan sila, tapos napunit yan. Kaya tinahi ko, nabakbak yan buo, oh. Pangit pa naman ako magtahi. Hindi ako marunong magtahi, oh.
Oo nga, hindi mo man lang pinantay yung kulay. Blue.
Wala nga akong white. <laughs> Hindi naman ako mananahi. <laughs> Ay, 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 pinagliitan ni Choco ang damit ng Siopao. Wawa naman yung baby ko. Walang tiyayiying damit. Walang tiyayiying damit yan. Kawawa yan, ate. Bili mo ng damit si Choco. 5 agad. 5 agad ang bilhin sa Choco. Ay, sa si Siopao. Mali-mali na si mama ng pangalan sa dami niyo. Hmm? Choco? Ay, este, Siopao pala. Siopao, Siopao. Uy, hindi pinky ang nose, ah. May dinaramdam ba yan? Ang panahon, kaya ganyan. Happy-happy yan. Happy-happy yan pag malamig ang panahon. Ah! <laughs> Akulit-kulit yan. Akulit-kulit. Ayan, wala na yung box. Ligpit muna natin to. At ang mesa natin ay wala nang mapaglagyan ng plato. <laughs> Ay, siya Ay, siya. Amoy, amoy. Di naman kumakain. Amoy, amoy. Amoy, amoy. Anti-papaw. Ay.
Siopao,
Papaw. Lagot ka.
Si Siopao, anong lahi kaya na?
Wala na. Bot na. Bot na. Yan na. Yarn. Basta Shiba favorite. Wala na. Takot na naman sa kulog. Kaya hindi na naman mapakali. Ano yun, haba? Ay, nandiyan ka pala, habang. Ay, hindi ko napansin. Sorry naman. Sorry naman. Hindi ko napansin ang habang-bang. Eh, kulang siya pansin pa naman yan, si habang. Pag di napapansin, ang tampo-tampo yan. Ang habang-bang na po, oh, pungit. Pungit. Ay, hindi. Ganda yan. Ganda yan, oh. Kinis pa. Wala na siyang allergy. Oo. Oo, oo, oo. Yan. Oo, panty mo tong tinatahi ko, di ba? Ay, hindi pala. Hiniram mo lang kay Choco. <laughs> Ipapabili tayo kay ate ng para sa'yo. Kasi ang laki mo na, oh, hindi na kasya. Oo, malaki ka na. Ayan si Choco, oh, hindi mapakali. Kasi kumukulog, guys. Ang lakas ng ulan. Ayan, oh, ang harap, oh. Ang lakas din ng ulan. So, yun lang, guys. Share ko lang. Ako'y nanahi ng damit ng mga alaga. Pati panty. Yan. Panty.
Ang mama at saka ang ate, ang pasalubong sa mga makukulit. Vitality. Para yan kay Siopao. Damit. Bagong damit ni Siopao. Este ni Choco. Ayan yung isa, suot na. O, yan. Huwag mong ibabardagol yan, ha. Tsaka mga treats ng aso. Yan. Sa Pet Express yan, guys. Meron yan. Ang para sa si Pau Pau, nakalimutan ni Mama. Hindi nabila ng treats yan. Lagi pa namang naghahanap. Kawawa talaga ang si Pau Pau. Nakalimutan bigyan ng pasalubong. Ayan, mga aso lang. At pangbardagol na bag ni Mama. Yan. Pag nagpapacheck up si Mama, yan ang gagamitin. Tsaka, pagkain ng mga dagol. Yan. Hypoallergenic yan. Apat.
Ayun o, nakasulat o.
Apat na. Kasi nga, yan, hypoallergenic. Yan ang bagay kay Haba. Kasi nagkaroon siya ng allergic dermatitis. Sakit ng tao. Ayan, ito pa. Yan. O, di ba? Basta gumala ang mama at ate, hindi makalimutan ang mga doggies na pasalubungan. So, ayan. May damit, may treats, may dog food, ano pa ba? Siyempre, hindi makakalimutan ang pang-almusal ni mama bukas. Pandesal. Yan. Pandesal. At ang bardagol na bag. Pang everyday. Palengke. <laughs> O, di ba? Nakagala ang mama, kawawa ang ipawpaw, naghahanap ng pasalubong. Kumain ka ng pang dog food. <laughs> Grabe si ate, hindi nakalimutan ko rin. Ano? Inalagaan mo ba si Choco kanina? O inaway mo? O, bago ang damit ni Choco, oh. Uy, bagay sa kanya ang bagong damit, ah. Bagay, ah. Bagay, ah, chukiki. Ay, cute. Choco, ayaw mo? Ayaw mo, oh. Inilagay. Ay, papainggit mo na naman. Kainin mo na yan.
Wala na, Pungging. Pungging, wala na. Isa lang. Mamaya naman gabi yung isa. Pungging? Nag-inat-inat pa si Clover. Haba, ano yung ginagawa mo dyan? Si Choco ay wala sa mood. Talagang ayaw niya pang kainin. Oh. Ano kaya ang nakabusog sa kanya? Si Itim nakaabang, oh. Nakaabang si Kuya Itim. Kainin niya yan. Punggi. Punggi. Clover. Ang nanay ni Pungging at saka ni Habangbang. Bangbang. Ayaw mo? Akin na nga muna. Kukunin din naman niya. So, ngayon ay maulan. May bagyong udong. <laughs> May bagyong udong. Tingnan natin sa labas kung anong kalagayan. Mukhang wala pa namang hangin-hangin. Kanina umulan ng malakas. Ayan. Ayaw magpakita ng araw. Hindi tayo makakatuyo ng mga basahan, oh. Puro basahan na lang ang sampay natin. Hindi pa tayo makatuyo. Kaya wag ihi ng ihi dito sa loob. Clover, alis na dyan at ako'y nagluluto. Mamaya ulit. Ako'y may niluluto. Ba't ka hiningal? Ba't ka hiningal? Ewan ko sa'yo, makulit ka. Ba't ka nga hiningal? Ba't may naway si Clover? Palaaway ka. Yan, stress na stress ka tuloy, oh. Yung upo mo, oh. Kala mo, donya ka ba? Hmm? Donya ka? Oh, donya ka. <laughs> Pangit! Pangit!
May ginagawa ako. Nag-unbox ako ng pagkain nila, haba, oh. Haba. Isa ka pa. Hypoallergenic ba ito? Ganda yan. Hindi na yan pwedeng kumain ng hindi hypoallergenic. Ganda talaga pagka pa-delivery, oh. Ganda ng packaging. Wala kang makikitang leak. Oy, alis kayo dyan. Alis dyan na ba? May ginagawa ako. Ito naman, oh. Lahat nagpapasaway. Ay, si Siopao, oh. Oh, Siopao! <laughs> Ang hilig talaga niyang pumasok sa karton. Labas na dyan. May ginagawa ako eh.